So, mao na pud to guys. <clears throat> Man ako nag-run og five kilometers. Mag-ilis ta guys. <sighs> Good morning, good morning. Mag-ilis akong kuan kay basa kay ko guys. Mm, basa kaayo. five kilometers naman akong gidagan guys. And then, nag-change venue ko. Ako karon diri sa may City Hall sa amo. Kay duol naman kay ni sa among lugar. Grabe. Mag-ilis ta. Okay, going back home na pud ta. Happy Sunday everyone. Ay, grabe. Grabe kusog kayong hangin diri sa amo gabi guys. Sa inyo ba? Diri may Butuan City. Grabe ka kusog sa hangin as in. Gibakod kog twelve kapin. twelve A M. Midnight. Grabe jud ka kusog. As in hantod karon naa pa man gihapoy hangin. Pero lahi ra gid kagabi eh. Daghan ba nga tumbang nga mga sanga-sanga? Baya atong ibalik atong kalo. Daghan kay mga nangkatumbang nga sanga-sanga jud guys as in. Mm. Mga sanga-sanga ah, sa mga punuan kani diri City Hall, daghan man puy punuan diri sa sa City Hall. Daghan kaayo. <clears throat> Mga nangatumba. So adto na ta guys. Uli na ko sa amo. For today's YouTube. I-upload ko ni sa akong YouTube guys. For today's video. Di kay ko maka-upload og kuan content sa akong kuan sa ni YouTube kaayo kay di kay ko maka-content mga ang akong everyday nga mga pang-upload sa ako rang YouTube. Ay, YouTube, sorry. Sa akong TikTok. Nya Reels. Na siya guys. So muna ako mag mag-upload ko sa akong YouTube kanang taas ang kuan content. So, siya guys, going back home na ko. Then later, nine o'clock, nine A M Magsimba ko. Yeah, go to church. Yeah. I have a problem guys. Unta makita na nako akong wallet. Kay kagahapon guys, birthday sa akong pag-umangkon. I know pag umangkon, apo na to siya kay anak man siya sa akong ate. So ang akong wallet <clears throat> yesterday nigawas mi kay birthday lagi sa akong kuan, sa, sa best friend po nako. Ako tong gidala to akong wallet kay mopalit lagi mig flowers. Pero niingon ko, wala man ko'y bills. Wala ko'y cash kaayo. Niingon ko sa akong friend nga kay nag-uban mi sa akong friend nga isa. Ingon ko nga ako na lang ikuan GCash magi kay nidawat ang flower uh, seller og GCash. So nawala na sa akong huna-huna guys kung ahan ako nabutang akong wallet. So Pag abot namo sa balay, ako rang gi ako rang gibitbit ang akong kuan. Akong wallet, ako rang gibitbit together with my two cell phones. And then ang nahitabo, basta drop lang nako sa table kay na busy na lagi kay nag-prepare sa birthday sa akong pag-apo, among apo. Karon lang nako nadumduman morning nga mulakaw nako, ayan ako siya gipangita. Then ang akong friend niuli na pod kay niuli gid sa raw sa ilang lugar sa province nila. Karon na nako nadumduman ang akong wallet kay mulakaw na ko. Ganina mga five o'clock. Wala na ako siya nakitaan kung asa na ako siya permente ibutang, ganito nga na ako siya permente ibutang. But I am hoping guys nga na misplace lang siya. Kay di gyud pwede guys. <laughs> Wala totoo tanan akong cards dito guys. As in akong akong B P I, akong B D O to didto. Tuod online mang naman ko online banking, ma-check man ako. Pero ugma guys, naa ra ko laboratory sa doktor. And then syempre didto na ako kuha ng akong money. How can I take out money kung di na ako makita ng akong A T M ay, or akong wallet? Basta guys, dako kay kong problema karon. Unta, naipit lang to siya. Na-misplace lang. Lord, huwag na ako sige giampo Lord. Unta na misplace lang gyud siya. Oh my God. Mugay nga while ga-run ko guys, sige ko na huna gusto na ako di na gay na ako human ng akong run. Kay gusto na ako muuli sa balay kay ako na pong i-double check. Karon pag uli na ako karon guys, ako gid ang pangitaon. Unta na ara. Ako nang gi-P M ang akong friend katong kauban ako gahapon kasi nakabantay siya. Wala man siya nag-reply. Yes guys. Akong mga cards dito, na dito akong national I D. Akong national I D mo pero ito first time nga mapagawas. Akong national I D, akong S S card, akong akong basta daghan kay dito guys. Akong P W D I D to ako didto. Hmm, grabe. Daghan kay koy cards dito guys. Unta Lord, kita na nako. Unta na misplace lang. Wala may lain makuha gud ato guys kay kung mga pag-umangkon di man gud na manghilabot. Sus. Bisag aha na gay na nibutang nako na akong wallet, bisag aha na nako isuksok. Bisag naa ra sa tubangan, naa ra gyud na akong wallet. Di jud na mawala. Kasi wala man nakasagol pod gahapon dito sa akong sulod kay wala may basta-basta makasulod didto. Akong friend pod perminti man na siya sa balay. Di na gay na matulog mura na na akong igsuon. Pero unta lang gyud Lord.
Na misplace lang siya. Ug karon duol na ko sa balay. Ako yung panangay pangitaon gyud ron guys. Ako yung pangitaon Diyos ko. Bisan akong topic karon guys about running. Yeah, nadumduman man nako akong wallet. Yes guys, hantod karon kusog-kusog pang hangin diri sa amo guys. Kulba-kulbaan ba ako gabii eh. Ito wala na nga hulog dito sa akong rooftop. Wala na matanggal. Hmm. Grabe ka kusog jud sa hangin. Naglagi lagi lagi among kuan kanang atop diri sa ubos nga akong pultahan sa among padulong rooftop kay kuan naman na siya ng steel. Ah, ba lagi. <laughs> Okay guys, naa ko guys, abot na ko. So mao to guys. Please pray for me nga makita na nako ang akong wallet and then akong i if ever na makita nako guys, pag i-post ko ni ako rang i sa caption. So, mao to guys. Bye bye momo chup chup.